Nakatikim ka na ba ng Pugon roasted chicken? Yung 3 oras na niluto yung manok sa loob ng pugon kaya pag kinain mo halos mahulog na sa buto ang laman sa lambot nito. Dumayo ko sa Dulong Balite sa Barangay Balayong na halos kabukiran at palaisdaan na.
Hi guys, nandito tayo ngayon sa Balayong sa Malolos, Bulacan. Dito sa Lolo Pedro's Pugon sa Bukid. So titikman naman natin ngayon yung kanilang roasted pugon chicken. Tara!
Nasa loob ito ng Hiyas sa Kabukiran na isang private resort at nag-waze ako para makapunta rito. Bukod sa napakaganda ng kanilang lugar ay talagang humanga ako dito sa kanilang Pugon roasted chicken dahil sila mismo ang nag-design at gumawa ng pugon na ito. Ang totoo ay isa lang ito sa 5 na pugon sa loob ng property. Patunay na talagang napakahilig ng pamilya nila sa mga lutong pugon kaya lalo akong na-curious sa kanilang Pugon roasted chicken. Pagdating ko nga ay saktong aahunin na ang nakasalang na mga manok at kulay pa lang talaga ay nakakapanlaway na at yung mga drippings nito ay siguradong napakalasa. Habang inaahon at hinihiwa nga ang Pugon roasted chicken ay talagang nagugutom na ako sa itsura nito. Hindi ko akalain na meron palang ganito kagandang quality na roasted chicken sa dulong parte ng kabukiran na ito. Yung way pa lang ng pagluluto nito ay talagang restaurant level na kaya talagang dinayo ko ito dahil curious na curious ako sa kanilang negosyo.
Yung pinaka-flavor niya hanggang dulo. Effortless. Sobrang lambot niya. Tapos gusto ko sa kanya is talagang juicy siya. Inaral na mabuti yung kanilang, pati yung temperature, yung pinakapugon. Kaya nakukuha nila yung ganitong texture. Up. Perfect.